Apat na buwang matitigil ang pagpapatupad ng Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve dahil sa Temporary Restraining Order o T R O ng Korte Suprema. Ngunit higit sa T R O, nais daw ng mga grupong kontra rito na tuluyang maideklarang unconstitutional ang batas. May news to go si Lea Mañalac del Castillo.
Matapos makatanggap ng labinlimang petisyon kontra sa Cybercrime Prevention Act, unanimous na nagdesisyon ng labing-apat na mahistrado ng Korte Suprema na mag-issue ng temporary restraining order sa kontrobersyal na batas. Isandaan at dalawampung araw o apat na buwan tatagal ang T R O na sasakop hindi lang sa mga kinwestyong probisyon, kundi sa buong anti-cybercrime law. May sampung araw naman ang mga respondent pati Office of the Solicitor General para magkomento sa desisyon, habang sa January fifteen naman itinakda ang oral argument sa issue. Susundin naman daw ng Department of Justice ang T R O, pero ihahanda rin ang mga argumentong nakalap sa ipinatawag na forum sa batas sa pagharap nila sa korte. Inirerespeto rin daw ng palasyo ang desisyon.
The administration will always respect the legal processes that are issued by the court. We would like to take a look at um, the, the specifics of the T R O.
Ikinatuwa naman ito ng ilang tutol sa anti-cybercrime law at maging ng Commission on Human Rights.
I'm happy that they issued the T R O. Uh, I'm especially happy that it's a unanimous uh, vote on the part of the court. Um, I mean, coming out of the coming out of the impeachment uh, and uh, that sort of the challenges I think that the judiciary has uh, come across. Uh,
That there's time for sober and objective discussion about improving a law.
Pero hindi raw nagtatapos ang laban ayon sa National Union of Journalists of the Philippines na nanawagan sa korte na pinal ng ideklarang labag sa konstitusyon ng anti-cybercrime law. Dahil sa T R O at dahil wala pa ring implementing rules and regulations ang batas, hindi muna matutugunan ang unang reklamong paglabag sa anti-cybercrime law na idinulog sa D O J Cybercrime Office. Sa reklamo, hinihiling ng isang labing-siyete anyos na Pilipina na mapatanggal ang mga sex video ng pang-aabuso sa kanya na kumakalat sa internet.
Uh, we will try to uh, request uh, wherever sites that they're hosted to at least have due respect for the rights of the child. It's a six-day law. Uh, the implementing rules have to be issued, the capacity has to be built, the oversight has to be done. We need a lot of things. It's a, it's a very technical piece of legislation. Worldwide, hindi mabili- mabilis to. Alam na ho ng lahat, especially in the field, na it's not something that can be done just overnight.
Sa Senado, panibagong panukala na magtatanggal sa online libel ang inihain ni Senador Loren Legarda. Pero si Senador Tito Sotto, binawi ang sarili niyang panukala kaugnay din nito bilang pagsuporta raw kay Pangulong Noynoy Aquino.
Deference to the stand of the president. The president was um, uh, uh, very uh, intense in supporting the Cybercrime Act, including the provisions on libel, and therefore it will be, it, it doesn't speak well of the Senate to discuss a bill that will remove it totally.
Lia Mañalac del Castillo, G M A News.